Yo, what's up, men? NirvanaMB na naman nga pala to. Ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa gilid para at least, men, updated ka sa mga ilalabas natin mga reaction video katulad nito, men. Ito. Yun, same pa rin, men. Masama ang lasa natin pero titira pa rin tayo galing sa ating mga community. Ito, men, sobrang nakakatuwa lang nito kasi tumagos tayo, men, sa producer ni La Mave or ni La Mave. Men, sobrang lulupit ng mga kanta niya ni La Mave, men. Personal pick ko na naspatan din yung ibang mga kanta niya. Kaya sobrang, men, ito, nasabi ko na yun sa previous video na si La Mave or si La Mave yung isa sa mga pinakagusto ko ngayon sa tunog ng hip-hop sa Pinas or rap sa Pinas, men. At shoutout dito kaya sa tropa natin si Kulit the Producer. Siya yung nag-produce nung kantang inispatan natin, men, at saka nitong Gustong Sabihin tas Eroplano, men. Ngayon ispatan muna natin tong Gustong Sabihin. Pero i-ano rin natin, gagawan din natin reaction video yung Eroplano. Pero for the meantime, men, ito muna yung ispatan natin. At maraming maraming salamat po kay Sir Kulit the Producer. Sobrang swabe, sobrang ganda ng pagkaka-produce po ninyo, including yung collective effort ng buong team po ninyo dyan, including na sila Mavi doon. Sana yun, kumbaga patuloy nyo pang gumawa ng mga malulupit na mga kanta at maka-inspire sa mga manonood or sa mga listener na katulad ko, men. Ito, men, spatan na natin to. Hindi ko pa talaga to napapakinggan at first time. Let's go. <clears throat> Okay. Gustong sabihin? <clears throat>
Kung meron man akong gustong sabihin, ayun ay miss na kita.
Okay.
Di ako galit kahit yung binigay mo sa'kin ay masakit ang ina.
<clears throat>
Salamat pa rin sa maikling oras nagawang mapasaya mga alaala nating dalawa. Kahit ang bumalik ka ay malabo, ikaw sa
Men, iba rin talaga yung ano nito ni La Mave, men. Pagdating doon sa mga ano, love song, men, malulupit din talaga. Basta sobrang ang lagi ko naalala dito at lagi ko napapansin kay La Mave, men, sobrang unique din kasi how he do his rap, men. For some reason, men, hindi ko mabigkas or mahanap yung tamang term, pero sobrang Sobrang unique para sa akin. Tapos yung boses niya nag-complement dun sa style niya. Parang ganun, men.
Ay malayo ay tanaw kita, wag kang mag-alala. Alam mo ba na walang mga oras na lumipas sa aking isip nang wala ka? Hindi naman kita masisisi kung ba't yan pinili. Kalaban kasi tong tadhana. Ang daming mga bagay na hindi sa'yo nasabi, kasi ang lahat ay huli na. Alam mo bang nasasaktan ako? Di ko alam kung alam mo, ba't bigla ka na lang nawala? Ang daming mga bagay na hindi sa'yo nasabi, kasi ang lahat ay huli na. Kaya pakinggan mo to lang ginawa ko sa'yo. Pagpakiramdam ay mag-isa. Kung meron man akong gustong sabihin, ay masaya akong masaya ka. Tanaw ko sa malayong gumagana mga plano mo. Tuloy mo lang yung pagkanta. Hindi ko lang magets kung bakit lumihis ka sa'kin ng daan. Pero ayos lang, maiintindihan ko rin naman to balang araw. At hindi pa sa ngayon, ginawa ko ang lahat yung binalik mo, ano yun? Kasi
May naalala ko bigla yung kanta niyang ano, kanta niyang Naiwang Pake, men. Sobrang, para sa akin, men, sobrang ganda nun. Tapos sobrang lakas ng isang linya dun, men. Na wala ka man sa, na ano yun, na wala ka man sa puso, na natili ka sa utak. Parang ganun, men. Sobrang, ewan ko, men, kung nagamit na yung linya na yun sa ibang mga kanta. Pero sobrang, yun nga, yung voice niya, complimented doon sa pinakang suwabing flow. Tapos, kung paano niya dineliver, men. Tapos, sobrang unique talaga ng boses niya para sa akin, men. Sobrang lakas ng linya na yun, men, para sa akin. Sobrang simple kung titingnan mo sa surface level, men. Pero parang, paano niya naisip yun? Paano niya nailatag yun, men? Tapos dito, men, ganun din yung vibes, men. Ah, men, ito talaga si La Mave. Kabilang talaga to, men, sa ano ko, sa mga add to cart yung mga kanta nito, men.
hindi ko pa to nadama.
<clears throat>
Magkano yung mga mata? Kung alam mo lang pakiramdam ng maiwanan na. Bahala na, tatanggapin ko na lang yun. Hanggang sa muli, mahal kita, alam mo yun. Ang daming mga bagay na hindi sa'yo nasabi, kasi ang lahat ay huli na. Alam mo bang nasasaktan ako? Di ko alam kung alam mo, ba't bigla ka na lang nawala? Ang daming mga bagay na hindi sa'yo nasabi, kasi ang lahat ay huli na. Kaya pakinggan mo to lang ginawa ko sa'yo. Pagpakiramdam ay mag-isa.
Frame Up Manila. Malulupit din pala ang Frame Up Manila. Men, sobrang suwabe nun from La Mave, men. At dito, men, sobrang shoutout din tayo dito sa producer niya, men. Kulit the producer, men. Sobrang ganda. Para sa akin, men, hindi ako maging plastic bias or ano, men. As in, nung una ko napakinggan, men, yung bagong balita, men, talagang blown away ako dun sa flow, dun sa may mga multis-multis din, men. Basta, men, sobrang kakaiba siya para sa akin. Kaya nasabi ko na ito si La Mave, isa talaga to sa mga sinusubaybayan ko. At yun, men, kung nakaabot ka sa puntong ito na hindi pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button dyan sa Gedli para at least updated ka sa mga ilalabas natin mga reaction video katulad nito, men. Yun lang muna for this video, men. Ingat palagi, good vibes, subscribes, peace.